Aminado itong si Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Senador Ronald Bato dela Rosa na lumiliit na ang mundo ni suspended Congressman Arnolfo Teves Jr. matapos na tanggihan ng pamahalaan ng Timor Leste ang aplikasyon nito para sa asylum. Iginiit din ni Dela Rosa na mas lalong liliit ang mundo ni Teves kapag lumabas na ang warrant of arrest laban sa kongresista. Aniya, kahit gaano mang kaliit ang mundo na ginagalawan ni Teves, nasa diskarte na ng suspendidong mambabatas kung babalik o hindi sa Pilipinas para harapin ang kaso laban sa kanya. Sa tansya ng senador, walang intensyon si Teves na bumalik ng bansa at maaaring bumalik lamang ito kapag tapos na ang termino ng Marcos administration. Sa pagpapatuloy nga ng pagdinig, pinakinggan ni Dela Rosa at ng mga senador ang testimonya na magkabilang panig, ang pabor kay Degamo at pabor kay Teves.
Magiging ganun talaga siya, lalong-lalo na pag lumabas yung warrant niya. So, paliit na paliit yung kanyang mundo.
Play na lang natin mamaya yung ano.
So, but then again, kahit na gaano kaliit, if desidido siya to take his chances of not going home, then he can do it. Diskarte niya yan.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.